Ito yung may contact lens, ito yung wala. Hello Kajamis! Mama Jamela here! So for today's video, mag-unwrap ta og isa ka parcel nga gipadala sa atoa gikan sa eyemaginelens. So contact lens ni siya guys, and ato nang i-unwrap. Oh, so may lalagyan siya guys. Ah! <laughs> Duha ka buok! <laughs> Oh my God! So, dalawang contact lenses. So, ato na ni siyang itry. Bear with me guys kasi hindi po ako sanay sa contact lens. Naagka contact lens lang ko. Every time po na may racket ako. This one is Honey Haze. Ayan. So, ito yung... Oh. Ay, hindi siya dalawa guys. <laughs> Dalawang ano siya, dalawang lalagyan siya, pero isa-isa. <laughs> Assuming! Ay, seller, uy. Abi na og duha. <laughs> So, ano na siya, guys? Haze, ay, honey haze ang iyahang kuan, color. So, mo na siya. <laughs> Dili na siya duha. Contact lens, kundi duha ang iyang sudlan. Ang lahi siya. So, ayan. <laughs> Nakapagbisaya na ko. Ay, nahimuot ko. So, ayan. So, itatry na natin to, guys. Let's go! Bago ako mag-wash hands, so ipapakita ko muna ito sa inyo, guys. Ito yung lalagyan ng ano, contact lens natin. So, may free din siyang ganito, guys. Ayan. <laughs> Meron, oh, okay. May right and left tayo para hindi tayo malilito every time na maggamit tayo nito, guys. Ay, perfect kasi mayroon din ganito, guys. Ito yata yung pangkuha kung hindi po ako nagkakamali. At meron din ganito, guys. So, ito yung hinahanap ko. Ganyan mo lang, oh, sa contact lens. Tapos, ilalagay mo na yung ganyan. Yan, oh. Ayan, so nakapag-wash hands na ako. May nabasa po kasi ako. Every time na magsuot tayo ng contact lens, dapat malinis yung kamay natin. And make sure, guys, na ipagpunas mo sa kamay ay yung malinis na towel. Ayan, so kukunin na natin. Let's go. At ito yung color niya. Honey Haze. Lalagyan muna natin ng contact lens solution, guys. So, nag-borrow lang ako nito kay February. Ayan. <laughs> Ay, nagawa ko! Ito yung with contact lens and ito yung without. Perfect. This time, itry naman natin yung isa, <laughs> guys. Ito yung may contact lens, ito yung wala, okay? Ito yung sa left, guys. At gagamitan natin ng ganito, guys. Oh.
Ayan na, guys! Ayan na, guys, susuot ko na yung contact lens from eyemaginelens. Thank you so much, ma'am, sir. Thank you, thank you. 10 over 10. Check out po sa aking yellow basket kasi legit affiliate po ako. Thank you!